Hello guys, magpunta na ako sa inyo guys. Sa mga ano, nagpunta sa mga videos ko, pupuntahan ko na kayo ngayon guys. Nag-ano pa ako, nag, sa nga ni, nag-charge pa ang ibang cellphone ko para ah, ano, masabay-sabay ang iba. Oy, good morning, good morning. Good morning, Pilipinas. Good morning, good morning. Good morning in Pilipinas. Everyone, hello, ka-vlogger. Good morning in Pilipinas. Hi, shout out all vloggers to White World. Shout out sa lahat ng nagpunta sa akin, shout out. Sa lahat ng nag-comment, oh, shout out. Pupuntahan ko kayo ngayon. So, salamat kaayo ninyo guys. Thank you very much. All viewers and silent viewers and subscribers, shout out. And salamat kaayo. Thank you so much. Magpunta ako sa mga kasama ko. Ang post na ko gahapon, karon akong tiwason. Magpunta ako. Kay hindi madali pag si nanay ang mag, ano, magtingin sa videos nyo. Sa inyo karon guys. Magpunta ako, sama ako ninyo guys sa inyong lugar. Sasamahan ko kayo. Basta salamat lang kayo guys sa ninyo guys. Basta love you everyone. I love you, I love you everyone. I love you, I love you everyone. Nandito inyong kaibigan nga matatanda na. Shout out all bloggers of White World and silent viewers. Shout out all viewers and new subscribers. Shout out. Salamat. Thank you so much. Thank you, thank you sa inyong pagtulong sa akin. Salamat jud kaayo. O, basta sa lahat ng bago pang nanonood sa mga videos ko. Salamat kaayo. Thank you so much. I love you everyone. I love you. I love you everyone. Dito inyong nanay nga vlogger nga matatanda na. Kahit matatanda si nanay, naningkamot sad si nanay ay para sad makauban ninyo ay. Basta ako guys, so ay ko ni biyahe guys. Uban jud ko guys kung asa ang inyong post guys, uban ko ninyo guys. Basta shout out all bloggers sa White World, shout out all viewers and silent viewers and subscribers, shout out. Thank you very much everyone. Basta asa mo padung guys, uban ko ninyo guys ay. Uban na sa taon ko ninyo guys. Ay makaturtol ko sa inyo guys. Kahit nandito lang si nanay sa ano sa upuan ko. Nakapunta ako sa mga bahay ninyo, sa mga ano ninyo, sa mga tour-tour ninyo. Ah, basta ako, basta ako, kapyot lang ko pag maglakad, ah, lakad sad ako, kapyot ako pag magsakay, ah, sakay sad ako pag may sasakyan ang punputahan ko, masakay sad ako. Basta salamat kay ninyo guys. Thank you everyone.
Sa mga ano, tulong ninyo guys. Basta at nanay magpunta para ano mag ano ko sa mga watch hours mga kaibigan ko. Basta lahat-lahat pinanood ko, harang ang sa mga ads, pinanood ko, hindi ko ano, panoorin ko. Kahit matagal ako mag manonood sa isang videos. Ah, basta salamat gid kayo sa inyong mga ano, nandyan kayo sa ano mga videos ko. Salamat. Basta ako punta-punta ko sa inyo guys. Basta aligre kayo guys. Kaya ako balag ako ka bisag ako kaanha sa inyo hagad. Parang akong nakaanha, para akong nakaturtol. Sama-sama ako ninyo, asa mo padung, basta ako uban-uban ko. Asa mo padung, maglakad mo, lakad sago, magsakay, asakay sa ko. Basta pupuntahan ko kayo guys. Sasama ako sa ano ko. Sa, pag short video, mayroon nakita ko pag short video, apat nga videos niyo pero isa lang ang ano ang nandyan, mag-comment ko sa isa lang nga videos. Basta apat nga videos pinanood ko guys. I honest to goodness to my God nga ako totoong sinabi ko. Salamat kayo ninyo guys. Thank you very much. Thank you so much.